Nagsalita na ang huling lalaking nakasama umano ni Emman Atienza bago lumabas ang malungkot na balitang siya ay pumanaw. Ayon kay Wyatt, dalawang araw bago mangyari ang insidente ay bumisita siya sa bahay ni Emman. Magkaibigan silang matagal nang nagkikita at nagkwentuhan lamang daw sila nung araw na yon tungkol sa buhay, mga plano at mga simpleng bagay. Wala raw siyang napansing kakaiba sa kaibigan. Masigla pa nga itong kausap at walang indikasyon na may mabigat na pinagdaraanan. Kaya nang mabalitaan niya ang nangyari, labis siyang nalungkot at nanlumo. Ayon pa kay Wyatt, kung alam lamang daw niya ang totoo, sana ay hindi na siya umalis at sinamahan na lamang si Emman. Nagpasyang lumantad si Wyatt matapos niyang mabasa ang mga komento sa social media na tila pinagdudahan siya at pinalalabas na may kinalaman siya sa nangyari. Ayon sa kanya, mali ang mga haka-haka kaya nagdesisyon siyang magsalita upang linawin ang lahat. Kung babalikan ang huling post ni Emman sa kanyang social media account, makikita rito na isa si Wyatt sa mga nakasama ni Emman. Sa naturang video na ngayon ay nagdudulot na ng matinding emosyon sa mga taga-suporta ng kilalang personalidad. Paliwanag ni Wyatt, simpleng pagkikita lamang daw iyon bilang magkaibigan at walang anumang senyales na may mabigat na dinadala si Emman. Ayon sa kanya, halos three A M na sila umalis sa bahay ni Emman at mula noon ay hindi na sila muli pang nakapag-usap hanggang sa nabalitaan niya na dalawang araw makalipas ang sinapit nito. Paliwanag pa ni Wyatt, marami raw ang nadismaya at nagalit sa kanya matapos ang kanyang huling post sa social media. Ayon sa ilang netizens, tila wala umano siyang simpatya sa sinapit ni Emman dahil nakapag-upload pa siya ng masayang video samantalang kakapanaw pa lamang ng isa sa mga huling nakasama niyang kaibigan. Nilinaw ni Wyatt na wala siyang masamang intensyon sa naturang post. Ipinahayag niya na noong oras na in-upload niya ang naturang video, hindi pa niya alam ang nangyari kay Emman. Nalaman niya lamang umano ang sinapit ng kanyang kaibigan noong mismong gabi ng araw ng pagpanaw nito, na talagang labis niyang ikinabigla at halos hindi makapaniwala. Aminado rin siyang nasaktan siya sa mga komentong tila hinusgahan agad siya, gayong siya man ay nagluluksa at labis na naapektuhan sa pagkawala ng kanyang kaibigan.